May hika asma ka ba? At ang gusto ay natural na gamutan? Kilalanin ang bagras, Eucalyptus deglupta. Tinatawag ding rainbow gum. Ang bagras ay isang native species mula sa Myrtaceae family.
Opposite o magkakatapat ang dahon
to sub-opposite. Pag sinabing sub-opposite, lumihis lang ng kaunti katulad ng tinuturo ng arrow.
Grayish ang ilalim ng dahon, parang abo din sa kanyang mga tangkay. Kantuhan ng kanyang mga tangkay ng bata pa. May pagka-brown ng talbos.
Ang iba-ibang kulay ng bark ng bagras
ay isang kilalang katangian niya.
Nagiging green to kapag nag-flake na. Aromatic ang dahon. Amoy menthol. Ang pinakulo ang dahon ay gamot sa asma,
sipon, at ubo.
Iinumin nyo lang parang tsaa.
May isang pag-aaral na ginawa sa Thailand na nagsasabi
ang katas ng dahon ng bagras ay nakitahan ng
eucalyptol. Ano ba yung eucalyptol na yan? Isang natural na substance
karaniwang nakikita sa mga herbal plants.
Specifically sa essential oil ng bagras.
Ang bagras kasi ay mayroong essential oil.
At ang eucalyptol ay kilala sa pag-manage ng
chronic syndromes katulad ng at pulmonary disease.
asthma Meron din kasing anti-inflammatory property ang eucalyptol.
Ang eucalyptol din ay karaniwang ginagamit bilang ingredient
sa mouthwash
and cough suppressant. Nakitahan din ng antibacterial activity ang essential oil mula sa dahon ng bagras.
Karaniwang makikita ang bagras sa Mindanao.
Karaniwan din tinatanim sa mga urban parks. At kung nagustuhan mo ko sa yung video, i-follow mo ko dahil nakagaganda ng buhay ang may alam.